Kaboy na mano agad, mga boss. Ayan mga boss, nakaboy naman na tayo mga boss. Ayan mga boss. Ngayon ang gagawin ko mga boss, dalawang plastic na. Ito, lagayan ng mata. Ito, lagayan ng balat mga boss. Kaya gagawa ko ng kuwan mga boss, sukang pinya. Ayan. Kaya let's go mga boss. Isa lang ma'am. Ah, meron. Ah, tanggalin ka ron, di ba? Ma'am, may sili yung ating ko eh. May sili. Ilan de? Kulay! Kaya lima. Thank you. Dito na tayo ngayon sa palengke mga boss. Ayan o. Kung saan ay nagbalat pa tayo mga boss. Dahil nga happy tayo mga boss. At kulang pa yung pambayad natin sa pinya. Ayan mga boss, nandito tayo sa palengke. Ayan o. At naubusan pa kami ng gasolina kagabi mga boss. Ayan, bumili pa ako. Kaya karami mga boss dito ang tao, tricycle, pag kahit gabi na mga boss. Ayan, kaya let's go mga boss. Sana makarami pa tayo.